Magsisimula ako sa pamamagitan ng pagsasabi ng isang bagay na maaaring mukhang malinaw, ngunit nagtatago ito ng isang malalim na katotohanan: ang pagiging simple ay hindi palaging kung ano ang tila. Maraming mga tao ang gumugol ng kanilang buong buhay na nagbabahagi ng lahat ng nararamdaman at iniisip nila, na naniniwala na ang ganap na katapatan ay ang paraan para sa mga tunay na koneksyon, ngunit nagtatapos sa pagharap sa pagkabigo, kalungkutan o kahit na pagtataksil. Hindi ko pinag-uusapan ang pakikinig, naranasan ko ito sa sarili kong balat. Noong siya ay mas bata, naniniwala siya na si Payali na ang katapatan ay ang pinakadakilang kabutihan. Binuksan ko ang aking puso, nagbahagi ng mga pangarap, proyekto at maging ang aking pinaka, matalik na pag-asa, kumbinsido na kung ako ay transparent, makakatanggap ito ng parehong barya bilang kapalit. Anong pagkakamali? Ang isa sa mga unang aralin ay dumating sa paaralan. Nagtiwala ako sa isang tao na naisip kong kaibigan at nagpahayag ng isang ideya na kumonsumo sa akin, isang proyekto na naging euphoric ako. Ang resulta? Ang taong ito ay nag-apruba ng aking ideya para sa kanilang sariling pakinabang. Sa oras na ito, naisip ko na ang mundo ay gumuho, ngunit iyon lamang ang una sa maraming mga mapait na suntok. Iyon ay naintindihan ko na ang katotohanan ay hindi kulay rosas tulad ng iniisip natin kapag nakikita natin ang iba sa pamamagitan ng lens ng bulag na kumpiyansa. Nang maglaon, isang may sapat na gulang, patuloy kong inilalantad ang aking sarili sa mga kaibigan, kasamahan, maging sa mga taong malapit. Napag-usapan ko ang tungkol sa aking mga plano, takot, nakamit at pagkabigo, palaging may parehong ilusyon na maiugnay ito. Ngunit ang kwento ay paulit-ulit, ang ilan ay nangako ng isang bagay at gumawa ng isa pa, ang ilan ay tumawa sa likuran, ang ilan ay ginamit ang aking mga kumpidensyal bilang isang bargaining chip. At alam mo ba kung ano ang mas masahol? Sa bawat oras, ang sakit ay naging pantasa, na parang ang bawat pagkabigo ay isang bahagi sa akin sarado. Noon ay nagpasya akong baguhin ang diskarte. Nagsimula akong manood ng higit pa at mas kaunti ang pag-uusap. Sinimulan kong bigyang pansin kung paano nag-reaksyon ang mga tao nang kumilos ako sa halip na magsalita lamang. Hindi ito isang pang-agham na eksperimento, ngunit isang tunay na patunay sa buhay. At ang mga resulta ay nagsiwalat. Mga ugnayan na nagbago, sinimulan ng mga tao na pahalagahan ang aking presensya, igalang ang aking puwang, upang mapagtanto na hindi ko hinayaan akong mamuno sa pamamagitan ng mga walang laman na salita. Natagpuan ko na ang katahimikan ay hindi kahinaan, ngunit isang anyo ng lakas. Marami ang nagtanong sa akin, ngunit hindi ba nag-iisa na panatilihin ang lahat para sa iyo? Ang aking sagot ay palaging pareho, hindi kapag pinili mo ang katahimikan na may katalinuhan.
Ang tahimik ay hindi nangangahulugang naninirahan sa kawalan ng laman, nangangahulugan ito ng pagpapanatili ng iyong enerhiya, oras at pangarap. Pinapayagan ka ng katahimikan na mag-advance na walang matatag, ngunit matatag. May darating na oras na napagtanto natin na hindi lahat ay nararapat sa ating katotohanan, hindi lahat ay karapat, dapat sa ating tiwala. Minsan pinoprotektahan ng katahimikan, iba pang mga oras, nagulat siya, nagbubunyag ng mga resulta kung wala ng ibang naniniwala na magagawa mo. Nais kong maunawaan mo ang isang bagay, ang pag-alam kung paano ikulong ay isang kasanayan na maiwasan ang maraming mga pagkakamali. At hindi ko sinasabi na bilang isang theoretical, ngunit bilang isang taong nakakita ng mga pagkakaibigan, relasyon, at mga negosyo, dahil ang isang tao ay nagsalita ng labis. Pinagkakatiwalaan ang mga maling tao o binuksan para sa mga hindi karapat dapat. Ngayon, nais kong ibahagi ang karanasan na ito upang maunawaan, mas mahusay na maging malakas sa katahimikan kaysa mahina sa mga salita. Mas mainam na kumilos sa katahimikan kaysa ipahayag ang bawat hakbang, dahil ang mundo ay puno ng mga taong mahilig malaman ang kanilang mga lihim, ngunit hindi sila makatayo upang makita ang kanilang tagumpay. Manatili hanggang sa huli dahil sasabihin ko ang mga totoong kwento kung saan ang katahimikan ang aking kalasag. Mga sandali kapag pinapanatili ang mga lihim at hindi inilalantad ang bawat detalye ng aking buhay ay humantong sa akin sa tagumpay, paggalang at tunay na kapayapaan. At kapag pinagkadalubhasaan mo ang sining na ito, malalaman mo ang isang simpleng katotohanan, hahanga ito ng mga tao, hindi para sa sinasabi mo, ngunit para sa iyong ginagawa. Para sa pagkakapare, pareho sa pagitan ng iyong mga salita at saloobin, para sa kakayahang manatiling matuwid sa isang mundo kung saan marami ang handa na gamitin ang kanilang mga kahinaan laban sa iyo. Hindi lamang ito payo, ito ay isang aralin na natutunan sa pagsasanay sa pamamagitan ng mga pagkakamali, pagtataksil at pagkabigo. Sinusuri sa amin ang buhay, at kapag naunawaan mo na ang katahimikan ay maaaring maging iyong pinakamahusay na pagtatanggol, makakaranas ito ng isang kalayaan na kakaunti ang nakakaalam. Kaya bigyang pansin, dahil sa mga susunod na bahagi ipapakita ko sa iyo kung paano ilalapat ang karunungan na ito sa pang-araw-araw na buhay. Ano ang mga hakbang na nagbabago ng katahimikan sa isang malakas na sandata, at kung anong mga kwento ang nagpapatunay na kung minsan ay ang pag-shut up ay higit pa sa isang saloobin, ito ay diskarte, ito ay kahinahunan, ito ay ang mismong kakanyahan ng isang mahusay na buhay na buhay. Kapag pinag-uusapan ko na hindi sinasabi ang lahat sa sinuman, hindi ako nagtatanggol sa paghihiwalay. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa isang diskarte sa buhay na hinuhuli sa mga nakaraang taon na kumikilos. Mayroon akong isang kalasag para sa iyong mga pangarap, iyong mga plano at iyong katahimikan.
Hayaan akong sabihin sa isang kaso na minarkahan ang aking karera. Sa una, mayroong isang kaibigan na ibinahagi niya ang lahat, mga tagumpay, pagkalugi, mga proyekto sa hinaharap. Kami ay bilang mga kapatid at naglagay ako ng isang bulag na tiwala sa kanya. Hanggang sa isang araw, nagbahagi ako ng isang ideya na maaaring magbago ng aking kurso. Siya ay tila tunay, naintindihan niya ang aking sigasig hanggang sa ipinakita niya ang aking ideya na parang ito. Nawala ko hindi lamang ang proyekto, kundi pati na rin ang pagkakaibigan. Ito ay pagkatapos na naintindihan ko, ang kumpiyansa ay tulad ng ginto, kailangan itong ma-dos ng maingat. Hindi lahat ay nagbabayad ng katapatan, kahit na taos puso ka sa kanila. Mula doon, napunta ako upang makita ang mga tao sa ibang paraan. Sinuri ko kung sino ang talagang karapat dapat sa aking kumpiyansa at kung sino ang panganib lamang. Napagtanto ko na mayroong tatlong uri ng mga tao na dapat nating maging maingat. Una, ang naiinggit, sa likod ng isang ngiti, maaari silang magsaya para sa kanilang pagkabigo. Kung ibinabahagi mo ang iyong mga layunin sa kanila, ang iyong mga salita ay nagiging sandata. Pangalawa, ang mga nagsasalita ng higit sa kanilang kumikilos, gustong, gusto nilang marinig ang kanilang mga plano na gamitin ang mga ito para sa kanilang sariling pakinabang. Ang kanilang mga pangako ay maganda, ngunit walang laman, hindi nila alam kung paano panatilihin ang mga lihim ng iba. Pangatlo, ang mga hindi iginagalang ang kanilang oras o ang kanilang puwang, salakayin ang kanilang buhay, hinihingi ang pansin, ngunit hindi pinahahalagahan ang kanilang enerhiya. Ang anumang pagbubukas sa kanila ay nagiging kahinaan. Hindi ko sinasabi sa iyo na malapit sa mundo, ngunit ang pag-aaral na pumili sa mga nagbubukas nito ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Payagan akong magbigay ng isa pang halimbawa. Noong sinimulan ko ang aking negosyo, may panaginip ako ay hinabol ko sa katahimikan nang walang pag-aalala. Hindi ko sinabi sa aking mga plano kahit para sa mga kakaibang kaibigan. Nakatuon ako sa mga aksyon. Pagkalipas ng mga taon, nang magtrabaho ang proyekto at ipinahayag ito, nagulat ang mga tao, paano mo ito nakuha? Ang lihim ay simple, katahimikan. Walang nakakagambala, walang nag-aalinlangan, walang nagsabot. Ang parehong napupunta para sa personal na buhay. Alam ko ang mga taong naglalantad ng bawat detalye ng kanilang mga relasyon, mga salungatan at problema, na parang ang pagbabahagi ng lahat ay magkasing kahulugan ng transparency. Ang resulta, hindi kinakailangang payo, paghuhusga, hindi pangkaraniwang presyon.
Kapag pinapanatili mo ang iyong mga matalik na katanungan, pinapanatili mo ang iyong pagkakaisa at pinapanatili ang kontrol sa iyong sariling pag-iral. May isa pang pag-aaral na itinuro sa akin ng katahimikan. Ito ay isang tool na self-knowledge. Hangga't hindi mo natutong mapanatili ang iyong mga saloobin, hindi mo maaaring galugarin ang iyong tunay na lalim. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga ito ng maaga, nawalan sila ng lakas. Ang katahimikan, sa kabilang banda, ay nagbibigay daan sa iyo upang obserbahan, sumasalamin at kumilos ng mas matalino. Binago nito ang kaguluhan sa kaisipan sa kalinawan. Siyempre, ang pag-shut up ay hindi nangangahulugang ibukod ang iyong sarili. Palagi kong inirerekomenda ang pagkakaroon ng isang bilog ng tiwala, ngunit ang bilog na ito ay dapat na maliit at maayos na napili. Ang sining ng pag-alam kung kailan magsasalita at kung kailan ikulong ay hindi lamang isang bagay ng kahinahunan. Ito ay isang paraan upang maprotektahan ang kakanyahan nito sa isang mundo kung saan marami ang nakikita ang kanilang mga kahinaan bilang mga pagkakataon. Magkaroon lamang ng isa o dalawang tao na maaari mo talagang mapagkakatiwalaan. Ito ang iyong matalik na bilog. Ngunit kahit na sa kanila, ang sining ng hindi ibubunyag ang lahat ng sabay, sabay ay nagpapalakas ng tiwala. Huwag magbahagi ng mga plano habang sila ay embryonic pa rin. Huwag ilantad ang mga kahinaan hanggang sa makaramdam ka ng tunay na suporta. Ngayon ang ilang mga praktikal na payo. Makinig pa, mas kaunti ang pag-usapan. Gustong, gusto ng mga tao na ipahayag ang kanilang sarili, ngunit ang pakikinig ng mabuti ay isang bihirang kakayahan. Pakikinig sa, kinokolekta mo ang impormasyon at tinukoy ang totoong hangarin ng iba. Panatilihing kumpidensyal ang iyong mga layunin hanggang sa maging materialize sila. Hindi na kailangang ipahayag ang bawat hakbang. Ang pagkilos ay palaging lumampas sa mga salita. Alamin ang mga reaksyon sa paligid mo. Ang mga taong taimtim na ipinagdiriwang ang mga tagumpay ng iba ay nararapat na kumpiyansa. Ang mga pumuna, inggit o naaangkop na mga ideya ay karapat dapat sa kanilang buhay. Alamin kung paano suriin ang mga kahihinatnan. Bago ibahagi ang isang bagay, tanungin ang iyong sarili kung magdadala ito ng benepisyo o peligro, protektahan ang iyong sarili o ilantad ang iyong mga kahinaan. Panatilihin ang iyong panloob na aksis. Ang katahimikan ay nangangailangan ng disiplina, ay hindi lumitaw ng magdamag. Ngunit kapag pinangungunahan mo ang pagsasanay na ito, naramdaman mong kontrolin ang iyong sariling pag-iral. Maaari akong magbanggit ng maraming sandali kapag ang katahimikan ay nagligtas sa akin ng pagtataksil, pagkabigo at hindi kinakailangang mga salungatan. Nakita ko ang mga tao na nag-aaksaya ng oras at enerhiya sa pamamagitan ng pagkalat ng mga plano sa mundo, upang umani lamang ng stress at sakit kapag ginamit ang iyong tiwala laban sa kanila. Tandaan, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay diskarte.
Ito ay isang tool para sa paglaki, kalasag at lakas ng sabay. Sino ang nakakaalam kung paano ikulong at kumilos ng mailayunin ay humahantong sa kanyang sariling buhay? L. L. Masyado itong nagsasalita, madalas na nawawala ang utos. Higit sa lahat, ang katahimikan ay nagtuturo ng pasensya. Itinuturo sa iyo kung paano pahalagahan ang iyong mga salita, ang iyong mga aksyon. Itinuturo nito na ang mundo ay puno ng mga taong handa na gamitin ang kanilang katapatan bilang isang sandata. At magpapasya ka lamang kung sino ang magtitiwala o hindi. Ang katahimikan ay hindi ihiwalay ito. Sa kabaligtaran, ginagawang mas malakas ito, mas nakatuon at handa para sa totoong tagumpay. Nais kong maunawaan mo ito hindi lamang sa teorya, kundi sa pagsasanay. Tandaan, pag-aralan, kumilos sa katahimikan, at darating ang mga resulta. Sa susunod na hakbang, ipapakita ko sa iyo kung paano ilalapat ang kaalamang ito sa pang, araw, araw na buhay, pagbabago ng katahimikan sa kapangyarihan at paggalang. Sapagkat ang tunay na karunungan ay hindi nagmula sa mga salita, ngunit mula sa karanasan, pagkilos, at kakayahang mapanatili ang iyong mga saloobin sa iyo. Malayo na kaming naglakbay ng magkasama, sa mga unang aralin sa buhay, na dumadaan sa mga pagkakamali at pagkabigo, hanggang sa maunawaan mo ang lakas ng katahimikan. Ngayon oras na upang pagsamahin ang mga natutunan na ito. Ang unang mahalagang punto, ang katahimikan ay kapangyarihan, hindi kahinaan. Marami ang naniniwala na ang paglalantad at pagbabahagi ng bawat pag-iisip ay lakas ng loob. Ngunit ang tunay na lakas ng loob ay panatilihin ang panloob na lakas nito, obserbahan ang mundo at kumilos ng hindi isiniwalat ang lahat ng mga titik. Ang mga nagpapahayag ng bawat hakbang ay madalas na nagiging target ng intriga, inggit at pagmamanipula. Na kumikilos sa katahimikan, na mailayunin at budhi, ay namumuno sa kanilang sariling kapalaran. Maaari akong ilarawan sa mga halimbawa ng aking tilapon. Noong sinimulan ko ang aking negosyo, hindi ko ibunyag ang aking mga plano sa sinuman. Kahit na ang mga itinuturing na malapit na kaibigan ay alam lamang ang pinapayagan ko. Nang lumitaw ang mga resulta, marami ang nagtanong, paano mo ito nakuha? Ang sagot ay simple, kumilos ako sa katahimikan. Napansin ko, sinuri, protektado ang aking mga ideya hanggang sa matupad sila. Nagbigay ito sa akin ng kalamangan, paggalang at panloob na katahimikan. Pangalawang pag-aaral, hindi lahat ay nararapat sa kanilang katotohanan. Ang mga tao sa paligid natin ay magkakaiba. Ang ilan ay taos, puso, ang iba, naiinggit o pagkalkula, handa nang gumamit ng anumang impormasyon para sa sariling pakinabang.
Kung magbubukas ka sa lahat, mawawala ka hindi lamang oras kundi pati na rin ang enerhiya at kung minsan ang pagkakataon na mapagtanto ang iyong mga pangarap. Pangatlong aspeto, ang katahimikan ay nagdidirekta ng enerhiya sa pagkilos. Habang inihayag mo ang iyong mga layunin, gumugol ka ng lakas na nagpapaliwanag, nagbibigay katwiran at naghihintay ng mga reaksyon. Kapag nag-shut up ka, namuhunan ka ng enerhiya na ito sa kung ano ang talagang mahalaga, sa mga konkretong hakbang patungo sa resulta. At maniwala ka sa akin, mapapansin ng mundo ang iyong mga gawa ng higit pa sa iyong mga salita. Payagan akong magbahagi ng isa pang kwento. Sa isang malaking lungsod, marami akong kakilala na nakikipag-ugnay ko araw-araw. Nagbahagi siya ng mga ideya, pangarap, proyekto. Ang isang taong pinagkakatiwalaan ko ay nagsimulang gamitin ang aking mga plano para sa kanilang sariling mga interes. Nais ko ang aking mga pagsisikap na makinabang sa kanya, hindi ako. Nawalan ako ng oras, pera at lalo na ang tiwala sa mga tao. Itinuro sa akin ng episode na ito kung paano maingat na piliin ang mga kasama ko na ibinabahagi ko ang aking mga pagmumuni-muni. Ngayon, mayroon lamang akong isa o dalawang tao na pinagkakatiwalaan ko ng buo, at kahit na sa kanila, ibinabahagi ko lamang kung ano ang may sapat na gulang, nakabalangkas at napatunayan. Ang katahimikan ay nagtatanim din ng pasensya. Nagtuturo na igalang ang iyong mga saloobin at salita. Nakatira kami sa isang panahon ng pagdali, kung saan nais ng lahat na ibahagi ang bawat sandali. Ngunit ang totoong karunungan ay hindi nagmula sa sinasabi natin, ngunit kung paano tayo kumikilos, kung paano natin pinapanatili ang ating balanse at pamahalaan ang ating pansin. Iniwan ko dito ang ilang mga praktikal na alituntunin upang mabago ang katahimikan sa lakas. Isa, pag-uri ng mga tao, hindi lahat ay nararapat malaman ang kanilang mga layunin. Ang oras at enerhiya ay mahalagang mapagkukunan. Dalawa ay, save ang iyong mga plano hanggang sa makakuha sila ng hugis, ang mga pangarap ay marupok habang nasa isip lamang sila. Hayaang makipag-usap sa iyo ang iyong mga aksyon. Tatlo, tandaan at pag-aralan, tandaan kung ano ang reaksyon ng mga tao sa impormasyon. Na nagdiriwang ng kanilang tagumpay ay nararapat sa kumpiyansa, na pumupuna o manipulahin, hindi. Apat, panatilihin ang sentro nito, ang katahimikan ay nangangailangan ng disiplina, ngunit nagpapalakas. Gamitin ito bilang isang tool sa kaalaman sa sarili kapag tahimik, naririnig mo ang iyong sarili, naunawaan ang iyong mga takot, kagustuhan at totoong layunin. Kung sinisiguro mo ang mga alituntuning ito, magbabago ang iyong buhay. Ito ay magiging mas matahimik, tiwala at nakatuon. Malalaman mong pamahalaan ang iyong enerhiya, mapagkukunan at ang iyong paraan. At higit sa lahat, hindi na ito depende sa opinyon ng iba.
Nais kong maunawaan mo ang isang bagay, ang katahimikan ay hindi kalungkutan, ito ay kalayaan. Kalayaan ng panlabas na presyon, hindi nasusulat ng mga konseho, ng mga traps ng iba. Kalayaan na sundin ang iyong bilis, gawin ang iyong mga pagpapasya, at makamit ang iyong mga layunin. Kaya kapag may nagtanong tungkol sa iyong ang mga plano, pangarap o hamon ay sumasalamin, sulit bang ibunyag ngayon, o mas mahusay na panatilihin ito hanggang sa matupad ito? Ang simpleng pagpipilian na ito ay tumutukoy sa mga tilapon, tagumpay at pagkabigo. Sa wakas, nag-iiwan ako ng isang personal na payo, panatilihin ang iyong mga saloobin, halaga ng katahimikan, obserbahan ang mundo at kumilos ng may pagpapasya, ngunit pagpapasya. Nawa ang iyong mga aksyon ay higit pa kaysa sa iyong mga salita. Nawa ang iyong mga resulta ay magsalita para sa iyo. Nawa ang paggalang na makamit mo ay tunay, dahil sa huli, kung sino ang pumipigil at kumikilos na may layunin hindi lamang nakaligtas, ngunit umunlad. Ang paggalang na nararapat sa iyo ay hindi ipinanganak ng mga salita, ngunit mula sa lakas ng pagkatao, disiplina at karunungan. Kung ngayon ay kinuha mo sa iyo ng hindi bababa sa isang ideya na maaaring magbago ng iyong paraan upang makita ang buhay, ibahagi ang nilalamang ito sa isang tao na maaaring makinabang o mas mahusay. Sundin ang puwang na ito para sa higit pang mga pagmumuni-muni. Dito ay hahatiin ko hindi lamang ang mga karanasan, ngunit bihirang mga katotohanan, ang mga kakaunti ang mailakas ng loob na ibunyag. Tandaan, ang tunay na puwersa ng isang tao ay hindi ang sinasabi niya, ngunit kung ano ang ginagawa niya. Ang totoong karunungan ay hindi sinusukat ng mga talumpati, ngunit sa pamamagitan ng mga aksyon at kakayahang mapanatili ang mga lihim nito. Kapag pinagkadalubhasaan mo ang sining na ito, mararamdaman mo ang tunay na lasa ng kalayaan, kontrol at tunay na paggalang. Huwag sumigaw ng iyong mga tagumpay sa mundo. Hayaan silang ipakita ang kanilang sarili para sa kanilang sarili. Huwag ilantad ang lahat ng alam mo o plano. Nawa ang iyong mga aksyon ay ang buhay na patunay ng iyong karunungan. Kaya, mauunawaan mo na ang katahimikan ay hindi lamang isang diskarte, ito ay isang pilosopiya na muling tukuyin ang mga umiiral. At kapag ang pilosopiya na ito ay naging bahagi sa iyo, ang bawat hakbang ay magdadala ng ibang timbang, ang bawat pagpipilian ay magkakaroon ng mas malalim na layunin. Ang buhay ay hindi tutugon hindi sa iyong mga salita, kundi sa kakanyahan nito.